What's up guys? Good day po sa inyo lahat at sa lahat po ng mga kahabi natin dyan, and welcome back to another video. So for today's video guys, schedule po natin to pick up our koi entry from Grapo Koi Farm Grow Out Challenge 2024. Sakto din at na-cycle na po natin yung tubig sa ginawa nating quarantine tank para sa kanila. Kung hindi nyo pa nakikita kung paano natin to sinet up, check nyo po yung last video natin. Ayan guys, kakadating lang po natin. Pinick up po natin tong isda natin. Grow out entry po natin from Grapo Koi Farm. Ayan po siya, nakasilid sa box. So ngayon, open po natin to para malagay na po natin dun sa ating quarantine tank. Oops. Ayun. Isang entry lang po yung kinuha natin guys, kasi malayo din po yung farm nila. Yung pag ano po natin, pag travel natin papunta doon. So ito na yung isda natin guys. And okay naman po siya. Ayun. Oh, ganda. You know. <laughs> So ngayon guys, acclimate na po muna natin mga 30 minutes bago natin i-release ito sa quarantine tank natin. Tara. Ito yung quarantine tank natin dito guys. Acclimate lang po natin siya dyan. Tapos balikan natin yan mamaya. Diyan na po muna siya guys, mga 30 minutes para ano, maka-adapt po siya sa tubig. Acclimate po natin muna dyan. So ito po yung quarantine tank natin dito guys. Nilagyan ko po ng net para in case na tumalon yung alaga natin, di po siya makakalabas. Stress po kasi yung alaga natin, kaya kailangan po natin i-quarantine talaga para sure po tayo, kasi ilalagay din po natin dito sa tank natin na ito. Dito po natin siya i-groom kasama nito mga alaga po natin dito. Kaya kailangan po talaga natin siyang i-quarantine. Or kahit anong isda na bago nyo yung kuha or may nabili kayong mga isda, kailangan po talaga natin i-quarantine dahil yun po talaga yung safety measures natin para ma-ensure natin na safe yung bagong isda at saka yung existing na isda po natin. So tour ko po kayo dito sa quarantine tank natin. Ito ay ref tub lang po siya. Ito po yung dati nating, di po ito yung dating ref tub po natin na ano, yun po yun. Yung ginawa natin ng video. Ito yung ano po natin to, yung ito po yung Ito po yung filter chamber natin sa isang pan po natin. Kaya ito, nabakante na po siya. Ilalagay ko po sana siya dyan sa filter natin pero wala nang space. Kaya yun, dalawa lang po yung chamber na ginawa po natin dyan. Kaya ito, sakto din naman, pwede natin gawing quarantine tank. Yan. Tapos, ito po yung filter niya. Yan. Dapat po yung quarantine tank natin guys, may system din po siya, may filtration system din po siya. Open natin. Simple na po yung ginawa ko dito. Yan, meron po tayo mga fiber fill. Ito po yung napapalitan lang na foam. Mura, mura lang din po kasi siya. Tapos naglagay po tayo dyan ng mga filter media for bio naman. Kasi ilang araw rin po siya dito. Kailangan din po niya ng filtration system para maging safe at malinis po yung tubig niya. So after 30 minutes guys, balikan po natin itong alaga natin na to para ma-release na po natin dito sa quarantine tank natin na to. So yun guys, after 40 minutes, i-release na po natin itong isda natin dito. Release na po natin to guys dahil gusto na niyang, you know, <laughs> nagwawala na. Gusto na niyang makalabas. Nagwawala na siya, gusto na niyang lumabas. Yun. Yan guys, ito na po yung ating koi entry from Grapo Koi Farm. Gwapo jud ang isda. You know. Lagay ko po muna dito para makita niyo. Ito na po siya guys. Oops. Yun. Ayan na po siya guys.
Eto na po siya mga kahabi. Ito na po yung koi entry natin sa Grapo Koi Farm Grow Challenge. Shiro Utsuri at Ginrin. Ito po yung nakuha natin, Shiro. Yun guys, ang ganda. So ito, release na po natin. Ganda oh. Yun. Yan na po siya guys. Ini-explore na po niya itong tank niya. Yun oh. <laughs> Galing. Ang liksi.
Makuwawan niya mulayat na ini.
Yan, so pabayaan po muna natin siya dyan mga kahabi. Update ko na lang po kayo dito sa koi natin na ito.
Ano, luhagan niya ini.
Ano, maganda.
Wala yun.
So takpan ko na po muna guys, baka tumalon. Sige. So ngayon guys, after 5 days natin kina-quarantine tong alaga po natin dito, pakita ko po sa inyo yung update sa kanya. Malapit ko na po kasi itong i-release dito sa pond po natin, kaya ito po siya. Yun. Yung napansin ko lang dito sa koi entry natin guys, parang nag-fade po yung kanyang sumi. Siguro dahil dito sa nilagyan po natin color white po kasi itong ano natin, itong ating grow out tank. Pero magbabago pa naman po yan pag na-groom na po natin. Lalabas po ulit yung ano niya, yung sumi niya dyan. Nanibago na po yata yan sa tubig natin dito. Hindi ko alam din kung related po ba talaga dito sa color ng ano natin, pero yun. Update ko na lang po kayo dito sa mga susunod na upload po natin kasama ng mga alaga natin dito. Ayan po sila.
Sana di nila ibuli yung <laughs> isdang to. So, ayun guys, nandito lang po muna yung video natin and update ko na lang po kayo sa mga susunod na video natin about dito sa koi entry natin na to. Pag gumawa tayo ng mga video, singit ko po ito kung ano yung update natin dito sa alaga natin, kung kumusta na po siya. Pero makikita nyo naman po siya pag nalipat na po natin siya dito sa main pond natin. Mas madalas niyo po siya makikita kung ano na po yung update sa kanya, kung kumusta na po siya, kung anong improvement sa ginugroom natin na to. Pero ngayon so far, ulitin ko, okay naman po siya. Healthy naman and maliksi naman yung alaga natin. No signs of stress na. And nandito lang po muna mga kahabi. Thank you po ulit sa panunood and see you ulit sa susunod na video po natin. Peace out!